Ngayon po guys at mga ka-sexy, atin pong hatiin sa dalawa yung ating leafy vegetable or tinatawag nating pechay. So ayan po guys ang ginagawa ko. So hinihati ko po siya sa dalawa. So hinihiwalay ko po yung stem sa leaves niya. Ayan po guys, so kitang-kita nyo naman. Tinatanggal ko po muna yung nasa dulo na hindi po pwedeng kainin. Ayan po guys. So yung mga mahaba, hinahati ko po siya sa dalawa. Pero yung mga maliliit pa lang ay okay lang po yun guys. Kasi uh, maganda naman po kainin kapag ganun. So ngayon naman, ito naman yung ating uh, three pieces na eggplant. So ngayon, meron pong ano, kunting uh, hindi pwedeng kainin po na part. So ayan po guys, tinatanggal ko po siya. Yung mga may itim na part po ng, ano, ng eggplant. So ayan guys, hinihiwa ko po ng dalawang beses. Tapos ayan, hinahati ko pa po siya sa dalawa. So ayan po guys. So hulaan niyo po guys kung ano po yung lulutuin ko ngayong uh, tanghalian. Ayan po guys yung uh, dalawang ingredients, yung pechay at talong. So ngayon naman, after po natin na uh, i-prepare yung pechay at talong, ayun naman, meron naman po ako dito na uh, luya. So ngayon binabalatan ko po yung luya. <laughs> Ang dami pong nasasayang talaga. Hindi ako marunong magbalat talaga guys. So tignan mo naman. So yung iba po dyan, uh, uh, pinipitpit lang po nila yung luya at okay na kahit may balat. Pero ako po binabalatan ko po muna yung luya. Tapos ngayon, uh, hinihiwa ko po siya ng mahaba. Ayan guys, ng pahaba. So ayan po yung uh, klase po ng paghiwa ko po ng luya. So may idea na po ba kayo guys kung ano po yung lulutuin ko? <laughs> Siguro naman meron na dahil yung mga marunong dito magluto, alam na po nilang. So meron na silang idea. So after po niyan, uh, ilagay na po natin sa mangko yung ating luya. Ngayon naman yung sibuyas. So ayan guys, binabalatan ko muna yung sibuyas. Ayan. <laughs> Di talaga ako marunong magbalat ng sibuyas guys. Tapos yan, hinihiwa-hiwa ko na po siya. Ayan, sa, ayo, sa tamang sukat lang. So ayan guys, kita nyo naman. Tapos nilagay ko na din sa mangko or sa maliit na bowl. Tapos ito naman po yung ating tomatoes or ang ating kamatis. So hinihiwa-hiwa din po natin yung kamatis. Ayan. So at sa tingin niyo po guys, ano po ba talaga yung lulutuin ko? <laughs> <laughs> So, ayan guys. So, ilagay din po natin sa mangkok. Ayan. Tapos naman, ito naman yung ating bawang na pinitpit at binalatan ko. Ngayon, hinihiwa-hiwa ko po siya ng maliliit. So, ayan. Sinama ko po dyan sa may luya. Tapos, meron din ako siling green. Tapos, ayan na po guys yung aking mga ingredients. Meron po akong dalawang tilapia. Ayan. Yung talong, pechay, siling haba, luya, tomatoes, garlic, at uh, sibuyas. At ito ngayon guys, prinito ko na po yung aking tilapia. So after po na niya, nilagay ko na po yung aking canola oil or olive oil po. So ayan, ginigisa-gisa ko na po yung sibuyas at bawang sa olive oil. Ayan guys. Ayan. Wait po natin na magkulay brown and then nilagay ko na po yung luya. So ayan guys. Ginigisa-gisa ko na po yung tatlong spices or ingredients po ng ating lulutuin ngayon. Tapos nilagay ko na rin po yung tomatoes or ang ating kamatis. So ayan guys. So after po niya, nilagay ko na rin po yung ating gata or yung Coco Mama fresh gata. Ayan po yung ginamit ko guys. Tapos binudburan ko po ng ground black pepper. And then nilagyan ko po ng kaunting tubig. Tapos nilagyan ko rin po ng salt. Tapos tinakpan ko at pinakuluan ko ng mga one minute. And then nilagay ko na po yung ating tilapia na prinito. So ngayon alam niyo na guys kung anong niluluto ko. <laughs> So ayan. Tapos nilagay ko na rin yung siling haba or siling green. Tapos nilagyan ko rin po ng magic sarap. Ayan, para malasa na po. At uh, kunting ground black pepper ulit. Tapos nilagay ko na po yung talong. Ayan guys. So ngayon, wini, uh, hinintay ko na po yung talong na lumambot. Tapos nilagay ko na rin po yung pechay. So ayan po guys, yung ating vegetable. Ayan. And then nilagyan ko na rin po ng kaunting patis. So para po uh, medyo uh, madagdagan po yung lasa po. Kasi yung asin kanina konti lang po nilagay ko. So ayan. Pinakuluan ko na po guys. And then luto na po. So ito na po yung aking ginataang